Good morning mga kapigmate. May nagtatanong sa atin kung gaano raw karami yung pinapakain natin sa piglet. So bago ko sagutin yan, pakita ko lang yung mga piglet natin na ano. So bali 24 days since walay ito mga kapigmate ha. So mga gutom na. Yan. Mga gutom na sila. So ayan mga kapigmate, 24 days since walay. Kasi nagwalay po tayo ay December 25. So Pasko po tayo nagwalay, December 25. Ngayon ay January 18 na po mga kapigmate. So kayo na lang magbilang ha. Tapos may nagtatanong sa atin na kapigmate natin na kung ilang kilo daw pinapakain ko sa mga piglet natin bawat kain. Ang dahilan niya sa pagtatanong mga kapigmate kung ilang kilo pinapakain ko sa mga alaga natin, gusto niya raw gayahin. Okay lang sana sabihin ko sa kanya yung dami na pakain natin sa baboy natin. Pero yung sinabi niya na gusto niyang gayahin, sinabi ko sa kanya na huwag mong gagayahin yung dami ng pakain ko. So, iba pa rin mga kapigmate yung kinakain ng alaga niya, yung kayang kainin ng alaga niya sa kayang kainin ng alaga ko. So marami kasing pagkakaiba mga kapigmate, kagaya ng sa laki ng alaga ko o sa laki ng alaga niya, sa paraan niya ng pagpapakain at sa ano, sabihin natin sa kung ano yung pakain niya. Kasi tayo dito mga kapigmate, ang pakain natin sa mga alaga natin ay straight grower tayo. Lahat po ng alaga natin dito, grower ang pakain natin. So ngayon, papakita ko lang sa inyo o i-share ko na lang kasi sabi ko sa kanya, mamaya mag-upload ako ng video, panoorin mo na lang. Yun ang sabi ko sa kanya. So ito na yung video to, ito na yung video na para sa kanya. I-share ko na rin sa iba para magkaroon kayo ng idea. Pero bago ang lahat, gusto ko lang malaman nyo, ang pagpapakain ko po dito ay dry feeding. So dry feeding po tayo. At ang pakain ko po sa kanila ay umaabot ng 1.5 kilo kada kain. So ito po, ang takalan ko, isang takal po nito, isang tabo nito mga kapigmate ay 1 kilo. So sa ngayon, ang binibigay ko dito kada kain nila 1.5 kilo. Kasi isang tabo at kalahati. So marami magsasabi diyan, bakit ko konti? So ano, konti talaga mga kapigmate kasi ganun po talaga pag grower ang pakain nyo. Kasi yun ang sinasabi ng iba, napakakunti raw ng pakain ko. Isipin nyo mga kapigmate, ito po ay 10. 10, yan. 10 po yan na 24 days simula walay. So, ang pakain ko sa kanila, 1.5 kilo kada kain. Ang tingin nyo, ipagbasehan nyo sa alaga nyo na ganitong ang age na ano, 24 days since walay. Tapos basta 28 days tayo nagwalay nung sa mga piglet natin. Check nyo kung marami bang pakain ko o konti. Kasi marami nagsasabi, kukunti raw ang pakain ko, bakit ganon daw kakonti? So kahit ganon kakonti, masasabi nyo ba na ginugutom sila or dinadayet ko sila sa pakain? So ayan mga kapigmate ha. So ipapakita ko sa inyo para maniwala kayo na 1 kilo talaga ang isang puno nito. So ito may kiluhan tayo dito. Ito kiluhan ko ng itlog na manok. So 0-0 natin. So ayan, 0-0. And magdadakot lang tayo dito ng feeds. So grower pa rin pakain natin ha. Mahirap magkumilos pag nag-iisa. Yan. Isang tabo lang ito. Yan. Patayin lang natin. Oh. Isang tabo. Kulang pa nga. Para ano. Yan. Yan. Isang puno po dyan mga kapigmate ay 1 kilo yan. So ito yung timbangan natin. Tingnan nyo na lang. So yan. 999. So konti na lang para 1 kilo. Yan. Yan. Ayun pala. 1 kilo na pala yon. Sorry. Yan. Basta 1 kilo lang mga kapigmate. So <laughs> hindi na natin tatanggalin niya kasi pag ano, hindi ko naman kasi kinikilo na pag nagpapakain ako. Kasi alam ko na isang puno dito ay 1 kilo mga kapigmate ha. So yan, ililipat muna natin to dito. Kasi sabi ko 1 kilo at kalahati. So naka 1 kilo na tayo. Kukuha na lang tayo ng kalahati. So ang kalahati ko mga kapigmate, yan. Yan, kalahating tabo. Yan po yung kalahating kilo. So kulang pa. Ibig sabihin kulang pa yung pagkain natin. Basta isa't kalahati yan mga kapigmate. Kailangan isang tabo, kalahati. So yan. Para makita nyo na yan. Ganyan karami lang yung pagkain ko sa alaga natin. Yan. 1 kilo't kalahati po ang pagkain natin dito sa alaga natin. Dry feeding po. Yan. So dahil mamaya pagkain nila, hindi ko muna sila bibigyan. Nag-iingayan na sila. Mamaya-maya pang kain nila. Check natin kung anong oras na. So 11:25 pa lang. Ang kain nila mga kapigmate ay 11:30 pa ng umaga. So maya-maya pa magpapakain. So yun lang inano ko mga kapigmate. Layo-layo tayo doon na maingay kasi alam nila malapit na kumain eh. Sa pagpapakain naman mga kapigmate ng alaga natin, marami dyan na madami na sila magpakain. Lalo na kung standard ang pakain nila, kunwari pre-starter, ganon, or sabihin natin pre-starter. Sa ganyang age kasi mga kapigmate na 24 days since walay.
24 days since walay mga kapigmate. Marami na po yung kumain. Pero dahil ang pakain natin grower lang, konti lang po mga kapigmate ang pakain natin. Sabihin na natin sa 10 tapos 1.5 kilo lang ang pakain nila. Di ibig sabihin nun mga kapigmate, bawat isa sa kanila ay, ibig sabihin mga kapigmate, bawat isa sa kanila kumakain lang ng 150 gram sa isang kainan. Sa 10 piraso ha. So, isa't kalahating kilo divided by 10, divide 10, ganyan, ay ano, 150. So, 150 per head. So, 150 gram lang ang kain ng bawat isa kada kainan natin. So, ganun lang po karami ang pakain ko. Kasi baka sabihin ng iba ay tinuturo ko na naman daw ang mali. So, hindi ko na sinabi doon sa ano natin, doon sa follower natin or subscriber natin na ganun din ipakain niya kasi iba-iba mga kapigmate. Ang gawin nyo lang, pagbasihan nyo lang bawat pakain ng ibang tao, huwag nyo gayahin agad. Pagbasihan nyo kung kaya bang kainin ng baboy nyo yung ganun karami or sobra-sobra yung ganong karaming pakain para sa mga alaga natin mga kapigmate. So ganun lang. So nakalimutan ko kung sino, kung anong pangalan nung ano, nakalimutan ko, mahirap naman ikat natin tong video na to. So yun na lang sir, paki-check na lang tong video to. Ganon karami ang pakain ko. At grower feeds po ang pakain ko. Grower feeds ng Pigrolac. So yung sayo, ang pagkakaalam ko nasa yung sayo na ano baboy, 10 heads din yung kanya eh. Starter, ano, pre-starter yung kanya. So magkaibang magkaiba. Yung dami ng akin, isa't kalahating kilo lang kada kain. So tingnan, pagbasahan mo kung gaano karami yung pakain ng baboy mo ngayon sa ano, kung ikukumpara mo sa akin, isa't kalahating kilo lang kada kain. Sa'yo kaya sir? O sa mga nanonood, ilang kilo ba ang pakain nyo sa 24 days after walay? Gaano karami? So sa akin, isa't kalahating kilo lang per meal nila. So yun lang mga kapigmate. Good morning, good morning.